So guys, in this video, pag-uusapan natin yung sabi ni Sir na scam daw yung TEMU. At ano yung dalawang reason kung bakit nasabi ni Sir na scam talaga yung TEMU. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka rin na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, before natin pag-usapan or sagutin yung sabi ni Sir is ano ba yung TEMU App? Okay? So yung TEMU App guys is an e-commerce platform kagaya din ng Shopee, Lazada, TikTok. Yung kinaiba lang guys is pwede siya mag-deliver kahit saang country ka. Okay? Tapos meron pa siyang free shipping at meron pa siyang mga benefit especially kapag new user ka ng app. Okay? Now, ano yung dalawang reason? Yung first reason is overhype talaga yung ibang affiliate mag-market regarding sa TEMU. So that's why misconception talaga or misunderstanding talaga. Okay? So guys, para lang ito sa mga bagong user yung free items. Okay? So, paano ba makakuha ng free items na yon? So, kung hindi mo pa na-download, okay, yung app, i-click mo yung link na sa description box below, tapos i-download mo yung app. It's either sa Google Play Store or sa iOS, di ba? Then, mag-register ka, it's totally free. So, once na-register ka na, okay, gamitin mo yung code na to, ilagay mo sa browser, tapos i-search mo siya ta-, para makuha mo yung free items. So, pumili ka dyan ng free items na gusto mo. Pero, before ka makakuha ng free items is dapat talaga is bumili ka ng product. Okay? Or items. So, ito yung ikalawang reason, okay? Yung hindi sila knowledgeable, okay? Kung paano ito kukunin. So, guys, uulitin ko, kailangan mo bumili ng items. So, qualifying orders tawag nila doon. So, let us say is bibili ka ng worth one thousand plus, okay? So, meron kang makukuha na six to seven items plus pa ng free items mismo, okay? So, once, uh, nakabili ka na, okay, ng item, ipapadala yan sa'yo, dyan, dyan makukuha mo agad yung another benefit which is mer-, meron kang coupon bundle na makukuha. Okay? Tapos, free shipping na siya. So, yun yung first way which is paid. Okay? Meron ka talagang babayaran. Yung second way, ito yung free. Okay? Ito yung ginagamit ko. Ito yung magiging affiliate ka or magiging TEMU influencer ka. So, paano ba maging influencer? So, first, dapat affiliate ka muna. So, paano ba maging affiliate? Let us say na download mo na yung app. Okay? So, pumunta ka sa search bar, tapos ilagay mo lang yung code na to, tapos i-search mo siya. Mapupunta ka sa affiliate dashboard. Tapos, i-click mo yung TEMU Influencer. So, dyan guys, meron dyang guide kung paano mo, uh, isubmit, okay, yung qualifying mga social media. Okay? So, paano ba ma-qualify? Dapat meron kang one thousand plus followers sa TikTok.
YouTube, at saka Instagram. So, within a day lang yan guys, once na-submit mo na, is manotify ka mismo ni TEMU if qualified ka sa credit. Kasi meron ka dyan makukuha na six thousand plus credit. Depende yan, okay, sa, uh, followers mo sa social media account mo. So, in my case, at first is nasa five hundred plus credit, okay? So, yung ginamit ko yun na bumili ako ng product, di ba? Pumili ako ng item mismo sa TEMU. Tapos, yun yung mga items na pinopromote ko right now. So, guys, yun yung dalawang way para makakuha ka ng free item, which is paid at saka free. Pero kung meron ka namang katanungan regarding sa TEMU, just comment below para masagot po natin. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.